What's up mga idol? So ngayon mga idol, paakyat po kami sa bukid. Nag 1 week po yung ulan po dito sa bukid. So ang daanan po namin dito ay putik. Yan. Hindi po kaya ng motor papunta dun sa bukid. Kaya ayun, maglalakad lang kami. So bumili po kami ng tubig. Kalahati lang po sa galon. Yan, kalahati lang po. Kasi hindi ko kaya maglakad. Sobrang pagod, sobrang bigat. Tsaka sobrang malayo po yung bahay. Bubuhatin na po natin to. Medyo magaan lang naman siya. Yan po kasama ko si Nikay at si Sio. Yan po. So bali tatlo po kami papunta sa bukid. So let's go mga idol. Sobrang layo pa yung lakarin namin. Woo! Putik. So yun pa yung bahay ko mga idol oh. Yun ang layo oh. Yun pa yung bahay mga idol oh. Yan. Nakakita ba? Ayun. Yun pa yung bahay ko mga idol. Sobrang layo pa mga idol, di ba kita nyo? Yan, dyan po kami papunta. Ayan, si Sio na naman po yung magbuhat. Medyo napagod yung kamay ko. Gusto niya siya yung magbuhat. <laughs> Gusto niya tumulong sa akin. Si Nikay naman, yan na po yung dala niya. Hindi na po siya magbuhat ng galon. Pag napagod na si Sio, ayan, ako na naman magbuhat. Malayo pa namin mga idol. Siguro mga isang oras kalahati po kami bago dumating dun sa bahay.
Ikaw na naman, Jo.
Sige, sige, ako na naman. So ayan mga idol, napagod po si Sio. Ako na naman next. So medyo malayo pa rin ang bahay namin mga idol. Ayan yung mga idol, layo pa oh. Yan po mga idol oh, layo pa oh. Ayun. So yan, tuloy lang. So ganyan po kami dito mga idol pag panahon po tig-ulan, ang hirap talaga dito sa bukid. Kasi yung daan po dito, di po makaakyat yung motor. Talagang putik po yung kalsada dito sa amin mga idol oh. Grabe. Masyado pong putik. So hindi po kaya dalhin yung motor dito. Kaya ito po, naglalakad kami. Pag naubusan po kami ng tubig or bigas, talagang bubuhatin po namin yan. Punta kami sa bayan para bibili. Tapos buhatin po namin papunta dito sa bukid para mauwi lang sa bahay. So ganito po kahirap pag nasa bukid ka nakatira. So sino po ang naka-experience or sino po yung nakarelate po kung gaano kahirap pag nasa bukid ka, lalo na pag walang tubig doon. So ganito po mga idol. Kapagod. <laughs> So ayan po mga idol. Kailangan lang po namin ng tubig. Wala na kami problema sa bigas kasi may bigas pa naman dun sa bahay. So ang problema po, tubig lang po talaga mga idol, yung ano, inumin. So mga idol, let's go! Ay grabe, hapo. Pagod. Hindi malayo pa talaga mga idol. Kaya gulang. So ayan mga idol, medyo nabigatan na po ako. So sisiyo muna. Ano siyo? Gusto mo ikaw naman ulit?
Ako na!
<laughs> Siya na naman daw ulit.
Akalain mo!
Uy.
Ah, hold this.
So ayan po mga idol, nandito po kami sa pinaka-paborito kong daanan. Yan. Buti naman pumayag po yung ano, nagabinta ng tubig na kalahati lang yung bibilin ko. Kasi hindi sana siya, ano, hindi daw pwede bumili ng tubig na kalahati lang po yung laman sa isang galon. Kailangan talaga puno. Eh, nakiusap ako. Yun nga, kailangan ko lang kalahati lang kasi sobrang mabigat buhatin yung galon, isang galon na papunta sa bahay dito sa bukid. Yun, nakiusap ako. Buti naman, ano, pumayag naman siya tsaka naintindihan naman niya kung gaano din kahirap magbuhat ng isang galon na tubig papunta sa bahay. So ayan po. Thank you po sa nagbibenta po ng tubig. Naintindihan niyo po kami. Gumawa po ako ng tangke, tatlong drum. Kahapon na po natapos. So wala pa po siyang maraming tubig. Yun po yung ginawa kong ano, yun po yung ginagamit naming pang ano, pang saing. So iba din yung pang inom. Yan. So mamaya mga idol, papakita ko sa inyo yung ginawa kong ano, tatlong tangke, tatlong drum na ginawa kong tangke para doon po mag-stock yung tubig ulan. So ayan po mga idol. Sobrang putik po yung daan namin mga idol. Oh. Hirap po. So dito po kami dadaan sa gilid. Parang may motor ah. Sino kaya yun?
Hindi na nga
Ang kinaya niya. Pero yung sa Mio ko hindi kaya yun. Ano, ako pa magbuhat? Ikaw?
Ikaw na naman.
Ako na? Whew. Paakyat na naman tayo niyan.
So, yung mga idol, kailangan po namin magpapahinga. Medyo malayo pa yung bahay. <laughs> So, dito muna kami magpapahinga saglit. So, ayan mga idol, alis na po kami sa pinapahingahan po namin. Kasi paggabi na. So, ayan mga idol, inabutan po kami ng gabi po. Lakas ng hangin mga idol. So, doon po kami galing mga idol, oh. Grabe ang layo namin, di ba? Ito, kita nyo sa may dagat yan, oh. Yun, may layo. Doon po yung bayan namin. So, ito po mga idol. Yun, dito na po kami sa bahay. Kunting lakad na lang para dumating na, para dyan na po kami sa bahay. Yun, sinalubong na po kami ng mga aso ko. Si Eudora at saka si Bantay. Si Bantay, hindi nakita, gabi na. So ayan. Si Nikay tumakbo na po doon papunta sa loob ng bahay kasi hindi pa niya binuksan yung pinto. So sa wakas mga idol, nandito na po kami. Yan po yung bahay ko. Ayan. So ayan po mga idol, nandito na po kami sa bahay. So ito yung sinabi ko sa inyo mga idol. Yan, yung po yung tatlong drum na nirugtong-rugtong ko. Yan po yung silbi po ng yung sa ulan. Yan po ang ginagawa kong tangke para diretso po dun sa bahay sa loob. So hanggang dito na lang mga idol. Bye! Pasok ko ng galon. Woo!